So load, ipakita ko sa inyo pangalawang load natin ng ating itlog na papipisain gamit ang aking incubator. So second batch. Ito, pinagsabay ko na talaga to kasi nung una kasi hindi ko magkasabay na pag-load ng itlog kaya nahirapan ako uh, hanapin yung ano kasi wala akong tanda. Kaya <laughs> may nauna at uh, may nahuli, meron pa nga nahuli doon. Siguro mga ano pa yan, twenty-one pieces pa, twenty-one eggs pa. So yung iba napisa na mga thirty-three. So ito na, ipakita ko sa inyo yung mga itlog. Ayan. So mahigit sandaan ang niload ko, sabay-sabay na to. So kahapon ko na i-load. So in-expect natin na mag uh, pisa ito mga March one. So March one uh, beyond. Kasi hindi naman sabay-sabay talaga, may nadidelay ng uh, isang araw, dalawang araw. Hindi talaga twenty-one days ang ang kanya pagpisa. So depende talaga. So twenty-one days or more. Ayan. So sana magiging uh, sisiw lahat. So na-observe ko naman sa incubator na to, uh, halos lahat ay napisa. So ang iba napisa na dito at namatay kasi naipit. Kasi dapat tatlong araw bago mag twenty-one days i-turn off na yung kanyang roller. So yun lang, Lods. Maraming salamat.